Yan. Good morning mga kalaki ka-vibes sa Lucky. Napas, napadaan kami ng ano, ng Biñan. Kita ko to. Tsaka to. Ito maganda-ganda tunog eh. Pero malalaman natin kung ano. May tanong ako. Nagkikrave ako sa pakwan eh. Sana matamis to kasi kahapon sa Iron may kinain matamis. Ngayon, wala, paula ko sa inyo. Ano dito ang kulay dilaw? Ito ba? O ito? Alin dito ang pula? Ito ba? O ito? Which, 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 which? Lalaman na natin. Bubuksan natin ngayon. Paghaluin na natin. Pero basta ang alam ko, isa dilaw dito, isa pula. Ano paano pag ganito na? O ganito.
Ganyan pwede na yan. Kung anong kaya.
Lalambot kasi ako eh.
Dahan ah.
Gawa ng ano ko malaki. Ano kaya kulay ito? Hmm, I think. Kasi ang dilaw at ang, ang pula kasi magkalasa eh. Charan! Lapu!
Ano yung pula?
Sana.
Lapu, lapu.
Pula niya.
Okay. Iba yung kulay ng buto niya, itim na itim. No?
Parang ang tamis niya.
Okay. So, itong isa, malamang, dilaw to.
Niluluto.
Tag-iisa tayo.
Ang alin ko.
Katas.
Dandahan.
Ang katas nitong dilaw. Maganda talaga itong dilaw. Ang ganda kasi ng tunog nito eh.
Sawadi ka sana dilaw siya.
Dilaw talaga to. Kasi nabuksan na natin isa eh. Kasi isa pula, isa dilaw.
Wow!
Wow, ang ganda ng pagkakita.
Yan.
Yeah. Mas matamis ang dilaw. Pero halos hindi naman nagkakalayo. Parehas ganun din naman lasa. Kulay lang. Ayan. Sarap to, may yelo. Kasi yung rep natin, hindi pa natin nalilinis eh.
Yan, sakto na yelo. Pulang-pula yung seeds niya.
Hmm?
Ginchana.
Wala o itim.
Colorblind sa ero. Yes. Kahapon kawawa yung pag-slice ng pakwan.
Magkano to?
Bite size.
one thirty-two lahat, di ba? Ito, fifty-two. Ito na.
Hmm.
Mura lang.
Paano kayo nagiging dilaw ang pakwan?
Sa variety yan. May kanya-kanya silang variety. Pero ang gusto ko matikman na pakwan, yung sa Plants versus Zombie.
Ay.
Tsaka hindi masyado ano yung ano niya, no? Yung sa ilalim mo, manipis lang, no? Kaysa dun sa typical na pakwan, no? Pansinin mo, oh.
No.
Oh.
Smell test. Hindi siya ano.
Hmm. Kunin mo na.
Hindi.
Piraso. Ano, matamis yan, yung kahapon mo.
Mas matamis to ngayon.
Ang tamis nga. Hindi naman nagkakalayo sa lasa ng dilaw eh. Ganun din eh. Kulay lang talaga. Manipis lang. Ay, pero sa totoo lang, ito, nagagawang candy to, itong balat ng pakwan.
Me?
Hmm. Oo.
Pakukulaan mo. Tapos lalagyan mo asukal.
Sarap. Masarap ginchanahin.
Meron sa ano eh, yung pakwan na ligaw, maliliit lang ang bunga niya, hindi na nalaki. Nakakain yung ano, sa sobrang tamis kahit yung puti niya.
Ang kinakaganito?
Mm-mm, nakakain. Matamis daw kasi. Maliit lang siya, hindi na siya nalaki. Hindi siya masyado mabuto no nang.
Hmm.
Oh, tignan mo oh.
Kung kahapon, sobrang daming buto eh. Tinanggal.
Hindi, yun kasi yung typical na pakwan, yung ah, sa matabang nga lang yun, no? Ito, konti. Matamis ng konti. Pero para sa akin, mas bet ko hindi lang mas matamis.
Kaya doon ng ano.
Don't waste food.
Para alternate.
Pero may ganito din ano, pula. fifty pesos lang to, itong isang to. Di ba ito yung unang tinimbang? Kala kasi kuya, ito na kukunin natin.
Mm.
fifty-two lang to. thirty-five ang kilo eh. Dati nag-uwi na rin ako nito ah. Hindi niya tanda.
Hindi po. Mabuti nga may gatas pa ako. May milkshake ako mamaya.
Gatas mo pala.
Kutsarahin mo yan, Hero, para makuha mo yung ano niya. Huwag ka na kutsara.
O anong yung hustisya kaya ang gusto mo?
Mas matamis yung white. Ay, yung white.
Ano?
Ano matunog? Kuha ka ng kutsara doon. Kaya ako nga binili ito eh, para matikman mo yung dalawang kulay eh.
Ang tamis.
Tamis nga, lalo na yung dilaw. Kasi to, may napamasko na ako kanina, ay kahapon. Pinabot ni ate ano. Ay ko tara bili tayo nito. Tapos mo meron yung mga balata.
May ginagawa ko.
Tumutunog ron. Pangit ko sa pakinggan. Hindi naman tayo nag-A M, eh, eh, ano yun?
Dahan.
May tunog.
A S M R.
A S M R.
Sa S M.
Minsan nga magano tayo. Anong kainin natin?
Ikaw, kung anong gusto mo.
Chicharon? Ay, hindi, wag chicharon.
Mga ano, marshmallow. Ganun, sa A S M R.
May tunog ba yun? Naman, Aaron naman.
Ito na dahil.
May tunog siyempre.
Mamaya mag-A S M R ako.
Anong A S M R?
A S M R.
A S, A S M R.
A S M R. Tawag ko dun.
Favorite ko gan favorite ko na ngayon ng gantong ano, dilaw.
Ito ang ano sa akin, eh. Pero hapon naman pasok ko, magandang ano ng kamay ko, hindi masakit. Oo ba, ito na naman, sumakit.
Dilaw ang gusto ko.
Yan naman yung Aaron.
Patikman mo si Jenny yan.
Oo, si Jenny.
Tatabi ko lang.
Kayasin mo to.
At ito yung ano mo.
Nakakita mo. Doon na, huwag ka naman kayas.
Diyan na.
Meron.
Kakayasin ko daw.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Ngayon pa lang nakakaano dyan. Mais ka dyan.
Ngayon pala enjoy yung mama mo eh. Ba't ka ba dyan nag-ano? Pwede naman dito.
Ito lang naman kakayasin mo, hindi naman pinapatadtad yan eh.
Hindi, ipaabot mo na lang. Dali mo na lang to kay Jenny mismo. Oh, oh. Dali mo doon.
Baka nga
Dali mo na lang doon. Huwag mo nang anuhin. Sana, katulad ng pula yung laki nito, no? Uh, excuse me.
That's all. Thank you for watching. Bye-bye.